Magandang araw mga friend, ito po muli si Ate Lec. Welcome back po sa ating munting channel. Ako po ay may hawak na sabon. Tama po kayo kung ang iniisip nyo po ay ito po ay sabon na pampaligo. Maliit na po siya. Kapag ganito po ang inyong sabon na pampaligo, ano na po ang inyong ginagawa? Ako po ay merong tipid tips na ibabahagi sa inyo upang hindi po masayang ang mga ganitong sabon na pampaligo kapag ito ay maliit na. Sana panoorin niyo po ang ating video hanggang sa dulo. Itong ganitong maliit na sabon na po na pampaligo ay hindi ko po itinatapon or hindi ko po hinahayaan na matunaw lang po siya. Ito po ay ginagamit pa rin po namin hanggang sa siya ay maubos. Paano? Ganito po ang aking ginagawa mga friend. Meron po tayong bagong sabon. Ito po ay bago po at hindi pa po siya nagagamit. Bali, ang gagawin po natin sa sabon na ito para hindi po masayang ang ganitong maliliit na sabon at pwede pa po natin pakinabangan. Ito ang ibabahagi ko po sa inyo na tipid tips. Sana ay magustuhan po ninyo mga friend. Ang ginagawa ko po, itong sabon na maliit at itong sabon na malaki ay ang gagawin ko po, ito po. Bali, wait po. Shout out nga po muna kay Twin Brother Nads. And shout out to Temi in Espanya. Shout out to DJ Mix Vlog. Ang ginagawa ko po, kapag ganito na po, ay pinagsasama ko po. Papaano nyo po pagsasamahin ang maliit na sabon at ang malaki? Ang ginagawa ko po ay kukuha po ako ng tubig.
Ang gagawin po natin, ang sabon na malaki ay babasain po natin ng bahagya ng tubig. Ayan, konti lang po na sakto lang na mabasa po sila. Kasi pagka basang-basa naman po ay hindi po gaanong kumakapit. Kaya kailangan konti lang yung pagkabasa po nila. Ganyan po. Shout out po kay Mega Natalia Sinaga. Shout out din po kay Sonia Fernandez. At ito po, ang gagawin ko na po ay pag nabasa na po natin siya, ipipress lang po natin ng bahagya na dumikit po siya. Ayan po. At habang hinihintay po natin, ay shout out din po kay Kusina Con Mary and shout out din po kay Easy and Delicious with Euphrasia. Ayan po. Press po nating mabuti. Ayan. Ayan. Napagdikit na po natin sila. Ayan na po. Pag ganyan na po, na napagdikit nyo na po, ay huwag nyo pong gagamitin po kaagad. Hayaan nyo po ng mga ilang oras, mga 2 to 3 or 5 hours na kumapit po siya. At pagka na ano na po siya, hintayin nyo po kasing matuyo. Pag natuyo na po kasi yan, kapit na rin po. At pag natuyo na po siya, ay ready to use na po siya. Hindi na po siya matatanggal dyan. Hanggat hindi pa po siya natutuyo ay wag po muna natin gagamitin. Yan, i-press lang po natin ng mabuti. Yan.
Ayan. Kaya ready na po at hindi na po siya matatanggal dyan pag natuyo na po. Ayan. Isa pong tipid tips po. Sayang po kasi pag natatapon yung mga ganitong maliliit na bagay ng ating sabon na pampaligo. At sana ay nagustuhan po ninyo mga friend ang aking ibinahagi at maging makatulong po sa inyo. Hanggang sa muli po. Ito po si Ate Lec. Until next time po.